Inilunsad ng N K T I at Lung Center of the Philippines ang kauna-unahang lung transplant program sa bansa. Layo nitong mapalakas pa ang serbisyong medikal at maiwasan ang pagkasawi ng mga Pilipino dahil sa respiratory illnesses. Si Noel Talacay sa detalye.
Naabutan pa ng P T V News Team na bumibili ng yosi si R J sa isang tindahan. Pangtanggal umay daw niya ito pagkatapos kumain.
Pagtapos kain lang po, ganun. Kasi parang nasuka ba, ganun. Tapos gusto lang magyosi kasi busog.
Labing-anim na taong gulang pa lang na magsimulang magyosi si R J at ngayon ay aminado siya na may kakaiba na siyang nararamdaman sa kanyang katawan.
Minsan, ubo lang po, tapos ganun, tapos mawala rin naman po. Kasi nakaano po sa katawan, minsan daming nag-aasakit, ganun, dahil sa yosi.
Ayon sa World Health Organization, ang paninigarilyo pa rin ang nangungunang dahilan sa pagkakaroon ng lung cancer. Ayon naman sa International Agency for Research on Cancer noong twenty twenty, umabot sa one point eight million ang namatay sa buong mundo ng dahil sa lung cancer. Ang target ng Lung Center of the Philippines o L C P, wala nang masawing mga Pilipino nang dahil sa mga respiratory illness, lalo na sa lung cancer. Ito ang dahilan kaya nagsanib puwersa ang L C P at National Kidney and Transplant Institute o N K T I at naisakatuparan ang kauna-unahang lung transplant program sa bansa.
The partnership between L C P and N K T I can be a template in which hospitals pool their resources and share assets to boost patient care and improve bottom lines. The launch of the L C P and N K T I Lung Transplant Program is an application of the proven maxim that two heads, two hospitals are better than one.
Itutuloy rin ng L C P at N K T I partnership ang laban kontra pneumonia, T B at iba pang respiratory disease sa bansa.
Let us remember that healthcare is our covenant with the people, a public commitment driven by neither political agenda nor personal, personal legacy projects. In this hospital where heroes walked and worked, may this program be a testament to our unwavering duty to serve the Filipinos.
Para mapaigting ang nasabing programa, sinabi ni Batanes Representative Ciriaco Gato Junior, Chairman ng Committee on Health sa Kongreso, na gagawa sila ng mga batas para higit na maging accessible ang dekalidad na health services sa bansa.
This is a dream come true for us public servants, for us physicians who spend countless hours at the bedside of patients, witnessing how organ transplantation take toll on both patients and their families.
Plano naman ni Senator Sonny Angara na gumawa pa ng isang batas para ang mga ospital na tulad ng N K T I at L C P ay makarating din sa mga lalawigan.
We need to do a, a new law for the allied health professionals to assist these doctors. But uh, we've done the facilities in many of our state universities and colleges. At alam natin, yan ay isa sa mga pangunahing programa ng ating mahal na Pangulo.
Nangako naman si Quezon City Mayor Joy Belmonte na tutulong sila sa nasabing mga specialty hospital para sa pagpapaliwanag ng kahalagahan ng organ donation.
We also fervently support your plan of creating a registry for organ donations uh, soon. And we will gladly assist in helping you uh, see this objective to fruition. In fact, kasasabi ko lang po kay Doc Vincent that the City Council can pass an ordinance uh, towards this end so that we can incentivize members of our community, especially here in Quezon City, to um, to make it a practice to be willing to donate their organs so that others may live. No?
Samantala, nangako naman ang Pangulo na mamadaliin ng administrasyon ang pagpapadami ng specialty hospital sa mga lalawigan. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.